Business with customs, di ba? So how come among all the trucking businesses, among all the consignees who've been accredited by customs, it's you and E M T were involved in that particular shipment, which apparently came out to be drugs?
Uh, si simulan ko po muna doon kay ah, Kenneth Dong. So, ito po, siya po yung nag-inquire nitong shipment na to eh, itong M C L U six hundred one eight eight one. So, tinanong niya sa akin, regular shipment lang naman ito eh. Pero, doon nga, no, na, sa Senate hearing, nalaman ko na yung kay Manny Lee, meron siyang mga items doon na tinanggal doon sa packing list. Nandoon po yung metal cylinder. So, nung papunta po kay Kenneth Dong, nung binigay niya sa akin yung packing list, wala pong nakalagay na metal cylinder doon. Wala rin po, ang nakalagay lang doon, mga general na merchandise lang. So, tinreat ko siya na isang normal na shipment. So, tinakos sa proseso na normal. So, T J, i-ano mo nga to, paano ba tong ganyan? So, i-refer ko siya sa broker ko, sa normal na proseso. Wala po talaga kaming alam kung may shabu yan o ano. Wala po talaga kaming kinalaman. So, sabi ko nga, May fifteen pa lang, nagsasubmit na ng uh, manifest yung barko twenty-four hours bago siya mag-arrive sa mag ano sa port K B O C. So doon pa lang, kung mayroon silang hinala na ito, maling shipment ito, dapat uh, sabihin natin, dapat mas mataas yung tax nito o baka may mga kontrabando ito. Pwede na nilang i-alert doon eh. So green lane ito, pero hindi pa namin nailabas agad kasi hindi siya rush eh. Hindi naman sinasabi sa akin ni Kenneth na, oh, ilabas mo na yung...
Si Kenneth, anong traba-, anong ano ni Kenneth? Uh, customs uh, broker ba siya?
Hindi, client ko po siya.
Sorry, ah, client mo. Okay.
Opo, siya po yung nag-inquire nung sa shipment na to.
Congressman Sia. Mark, ito bang, ikaw ba nag-i-smuggle ka rin ng bigas?
Hindi po.
Hindi.
Hindi po.
Ano lang, ukay-ukay lang, saka ano pang ini-smuggle mo? Drugs.
Pagka, para maintindihan niyo po, pagka sinabi mong general merchandise, smuggle na yon.
Hmm. Ayun, oo. So, ibig sabihin, pag general merchandise, smuggle na yan.
Oo. Opo.
Ano nakalagay dyan? General merchandise.
Kasi po, ang, uh, para malaman niyo po yung uh, proseso nito, ang isang container po, marami pong may-ari niyan. So, isipin niyo po yung trabaho ng uh, FedEx, kunwari. So, itong si Hongfei, siya yung uh, exporter sa China. Itong si Hongfei dito sa Valenzuela, kung saan nahuli yung drugs, siya yung importer. Si E M T, talagang wala siyang kinalaman dito sa transaction na ito. Talagang royalty fee lang siya. So, lahat ng mga Chinese na gustong magparating ng mga ano nila, mga products nila, ikino-consolidate yan sa isang container.
yan po ay smuggled na yan. Kasi hindi naman dinedeclare lahat eh. Kung i-declare mo yan lahat, napakahabang listahan po niyan. So, yun po yung general merchandise, Your Honor.
Go ahead, Masia.
Thank you. Uh, so you were saying about Kenneth Dong. So you were, kaya kliyente mo siya. So is it safe to assume that this Kenneth Dong knows this shipment kaya pumunta siya sa iyo to avail of your services? Tama ho ba?
Opo.
Okay, pakipaliwanag nga.
Ah,
No, so gusto kong malaman kung paano ka napunta dito.
ayun po, nag-inquire po siya. Ah, tinreat ko siya na regular shipment dahil wala namang ah, kontrabando o kahit ano man dun sa kanyang ano, sa kanyang pinadalang packing list. So parang normal lang, wala walang ano, hindi ko pinag-isipan ng masama. So sabi ko nga po, May fifteen pa lang nagkaroon na ng manifest. Matagal po yan na-release. Ah, parang kada araw, nagbayad ng O L R S, nagbayad ng ganito. Hindi siya minadali.
So, ibig sabihin ilang ibig sabihin ilang hindi siya naka hindi siya nakalabas agad-agad.
Hindi po, pero naka-green lane po siya.
Naka green lane.
Opo.
Okay.
Anytime po doon, kung talagang merong ah, balak silang anuhin yon, pwede nila i-red lane.
Ilang ilang weeks ba bago nailabas ninyo itong shipment na to? Yung kay Kenneth Dong na yung pala meron lamang droga. Ilang weeks o ilang months?
Hindi ako nagkaka...
Despite the fact na naka-green lane siya.
Ano eh, alam ko po kasi na baba na siya May seventeen pa lang, nasa port na siya.
Okay?
So, na-deliver siya May twenty-four na.
So mga one week.
Mga one week po.
So yung regular, yung regular na ano, uh, process processing for the green lane.
Ang green lane po, kung mamadaliin siya, mga dalawa, tatlong oras, mailalabas mo na yung container.
Oh, sige, okay. So, so May fifteen, may sabi mo, may mga fees na, processing fees, tapos hindi pa nailabas.
Ah, may manifest na sa barko. Ibig sabihin, na, nandiyan na siya.
Okay?
Hindi pa lang siya, parating na siya sa port.
Okay. Uh,
So doon pa lang, ginagawa yun para si B O C, kung tingin niyang may problema, pwede na niyang i-red lane. Pwede na niyang i-alert. So, maski si B O C, wala siya nakikitang kahit anumang anomalya dun sa shipment.
pero hindi nyo alam kung sino talaga yung may-ari ng shipment na to.
Hindi po.
Hindi nyo alam.
Hindi po.
So, ikaw ang naghanap ng consignee, tama ba? Yun ba yung pagkaintindi ko?
Opo, ah, so nag-inquire siya sa akin.
Okay.
Siyempre, tatanungin din niya dahil nga po si Hongfei, hindi naman po siya accredited dito.
Okay.
Kailangan niya ng consignee for hire. So,
So, yung pay, yan, may, yan, yan ang tunay na may-ari.
opo.
Yung shipment na yon.
Based dun sa, opo, kasi ah, para malaman nyo rin po yung proseso dun naman sa China, pagka mag-e-export siya, siya kasi naglo-load ng mga gamit eh. So pupunta siya sa container depot ng ah, shipping lines, siya mag-aasikaso nun, dadalhin niya sa warehouse, siya yung maglo-load, siya yung mag-i-stuff ng mga gamit.
Okay. Now, I'll ask you, kasi yung, eh, very important sa akin, Mister Chair, yung timeline eh. Kasi I think the reason why you approached the Davao Group, it's because for you, one week is too long for a green lane shipment. Tama ba?
Yes po.
Okay. So, nung within one week, ito yung rason kung bakit mo in-approach ang Davao Group. Tama ba? Para hindi para malabas ba? Gusto ko lang namin maintindihan.
Hindi po, itong particular na shipment na ito, kaya naman siya na, nailabas ng, dahil hindi po siya rush eh. Ang, ang container, ang truck ko lang po noon, walo lang po eh.
Okay.
So, kung hindi naman siya rush, di gagamitin ko siya sa ibang kliyente ko na nagra-rush ng shipment, yun na lang ilalabas ko muna.
Kaya nga, eh, gusto ko lang kasi ma- ma- maintindihan, no? Sabi ko nga, gusto kong tayihin yung senaryo, no, sa case mo ngayon. Ang sinabi mo, kaya nga given na yon, nag-enroll ka, et cetera, nag-ano ka, di ba? And then later on, you did not know that the shipment, kasi nakapasok ka na sa kanya, sa kanila eh. That's the first scenario that happened. And it, the transaction there was successful according to you, no? Now here we are now, di ba? So, pum- pumunta ka seeking uh, the, the assistance of the same group for this shipment to be released. Tama ba?
Opo, lahat po ng shipment.
Lahat ng shipment. In the particular shipment, itong may may uh, laman na shabu.
Opo.
Tama, tama ba?
Pero yun nga po, sinasabi ko po, hindi ko po alam yung tungkol dyan sa shabu na yan.
Aha.
So, ang alam ko lang po is general merchandise yan. So, pag nung uh, twenty-four na i-deliver namin, nagkaroon ng raid sa Valenzuela, twenty-six.
Okay.
Kung pa lang po nalaman na meron palang metal cylinder.
Okay. So I'll go I'll, I'll go to Mister Jimmy Guban. Mister Jimmy Guban, is this the same shipment na sinasabi na pag-aari nung Davao Group o pag-aari ni...
Ano, di, Your Honor, sila ho ang nagpoprotekta.
Tama ba? Ah, okay.
Ah, so, Your Honor, kasi dadagdagan ko lang yung kay ah, Mister Mark Taguba.
Yes, please.
Sa port of origin po, doon sa port of loading, may mga consolidator. Well, I will tell you frankly, that is the job of Michael Yang. He is one among the biggest consolidator sa China.
Okay, Michael Yang. Wait lang. The same Michael Yang that uh, was shown in the matrix of P D E A.
Yes, Your Honor.
Okay.
Uh, if I may, if I may, Congressman Adiong, no?
Yes, please. Yes, please.
Uh, Jimmy, kasi medyo seryoso yung aligasyon na yan, no?
Yes, sir.
Anong basihan natin para sabihin mo na si Michael Yang ang consolidator? Para lang sa kaalaman namin lahat. Kasi may madaling magpangalan eh.
Yeah. Your Honor, I have testified already. One among my shipments, according sa ano ko, ay galing yun sa kanila. Sila ang nag-consolidate sa China. The same also, Your Honors, na mga nawawala na containers. Iwan information po ito, Your Honor, na sila ang nagko-consolidate sa China, nawawala sa Port of Manila, nawawala sa port ng Tagoloan.
Hmm. Sino nagsabi sa'yo na si Michael Yang ang consolidator?
Your Honor, may testimony already dahil nag-iyak sa akin humaharap si Mister
I know, I know. Kahit na testimonya ka, iba ngayon. Sabihin mo sa amin, sino?
si Mister Henry Tan, Your Honor, at saka si Mister Abellera kung bakit nila ako in-invite.
So si Mister Henry Tan ang nagsabi sa'yo na si Michael Yang ang nagko-consolidate.
Yes, Your Honor.
And who is this Mister Henry Tan?
One among also the uh, financer, uh, importer, Filipino-Chinese, Your Honor.
Filipino-Chinese or uh, nandyan siya sa customs?
Ano, na negosyante yun, Your Honor.
Negosyante. Anong negosyo niya?
Oh. The same thing, Your Honor.